Ano ba ang isang reaksyong papel? Pag sinabi natin reaksyong papel, ito ay isang sulatin na nagpapahayag ng sariling opinyon o pananaw ng manunulat ukol sa isang teksto. Tayo ay babasa ng isang teksto kung alin ang tekstong ito ay ang ating napiling basahin o di kaya ay ang ating susuriing teksto. Batay sa mga nilalaman ng teksto, tayo ay magkakaroon ng ugnayan dito at tayo ay magbibigay ng ating mga reaksyon, maging ito man ay pasang-ayon o di pasang-ayon tungo sa teksto. Maaari din ang ating reaksyon ay batay sa ating pagkakagusto o di pagkakagusto sa teksto. At kalakip nito ay ang pagbibigay ng ating paliwanag kung bakit ganito ang ating nararamdaman o pagtingin tungo sa teksto. Ang reaksyong papel ay nagpapahayag rin ng pananaw nang manunulat ukol sa kanyang natutunan sa isang tiyak na binasang teksto nang na bukod sa ating pagtingin sa ating pagtimbang o sa ating pagkakatanggap sa teksto ay maaari din tayong magbigay ng ating mga reaksyon kaugnay sa kung ano-ano ang atin natutunan maaari tayong magbigay na ano ang mga bahagi ng teksto o nilalaman ng teksto o nakapagbigay linaw o bagong kabatiran sa atin ito ay bahagi din ng isang reaksyong papel Ang unang bahagi ng reaksyong papel ay ang introduction. Ano ba ang introduction? Pag sinabi nating introduction, ito ay pumupukaw ng interes ng mambabasa. Sa makatuwid, ito ang bahagi ng isang reaksyong papel o ng alinmang sulatin ang may pinakamahalagang ginagampanan sapagkat sa pagsisimula ng pagbabasa ng isang mambabasa dito sa salalay kung kanya pa bang ipagpapatuloy ang pagbabasa. Nasa panimula o introduction na maging kaakit-akit ito o maglahad ng mapanghamon na ideya para magpatuloy sa pagbabasa ang ating mga mambabasa. Kadalasan para sa isang reaksyong papel, ang introduksyon ay maaaring bumabanggit ng tatlo hanggang apat na pangungusap mula sa papel na ating binibigyan ng reaksyon. Maaaring nababanggit dito ang thesis na pangungusap kung ating pagbibigay ng reaksyon. Yan po ang introduksyon para sa isang reaksyong papel. Ang ikalawang bahagi ng reaksyong papel ay ang tinatawag nating katawan. Ngayon, ano ba ang nilalaman ng bahaging ito? Pag sinabi nating katawan, ito ay nagsasaad ng mga sariling kaisipan. Nangangahulugan dito nating iniisa-isa ang mga pangangahing ideya ukol sa papel na ating sinusuri. Batay sa ating tekstong binasa at sinusuri, nagbibigay tayo ng sarili nating kaisipan kung bakit natin ito nagugustuhan o di nagugustuhan, ano ang mga nagiging pagtingin o pag-uugnay natin sa ating sarili at doon sa tekstong ating binasa. Ang ikatlong bahagi ng isang reaksyong papel ay ang konklusyon. Pag sinabi naman nating konklusyon, ito ay maigli lamang. Ngunit, ito ay naglalaman ng pangunahing ideya ng reaksyon papel. Kumbaga, sa lahat ng ating ipinahayag mula sa simula at katawan, sa kabuuan at lahat-lahat ng ito, sa pinakamadaling salita, ano ba ang talagang dahilan ng ating reaksyon? Ano ang pinakaubod o ano ang pinakabuod ng ating lahat ng tinalakay sa katawan? Ito ang pag-iiwan natin ng isang matibay na ideya sa kabuuan ng ating mga sinabi. At ang huli nating matatagpuan sa isang reaksyong papel ay ang pag-sipi at pinagmulan ng mga impormasyon. Dito naglalahad tayo ng maikling impormasyon ukol sa kung paano tayo nagkaroon ng pag-sipi o pagkopya ng ating impormasyong mga nagamit at gayon din Tinutukoy natin kung saan nagmula o anong sanggunian na pinagkunan natin ng impormasyong ating nabanggit sa ating reaksyong papel. Mula sa tinalakay nating pagsulat ng reaksyong papel, tandaan, ito ay sarili o personal na reaksyon ukol sa tekstong sinusuri o paksa ng binabasang teksto. Maaring ikaw ay sang-ayon o di sang-ayon sa binabasang teksto. Itong reaksyon papel ay pagpapahayag kung paano mo inuugnay ang iyong sarili sa teksto. Kung ikaw ba ay umaayon o di umaayon, uh, ito ba ay positibo o di positibo para sa iyo. Maglalahad tayo ng pagpapaliwanag ng pagkakagusto o di disgusto sa teksto. Ang unang paraan sa pangangalap ng datos ay ang paggamit ng silid-aklatan. Naalala mo pa ba ang ating mga kasanayan kung paano gumagamit ng silid-aklatan? Ano-ano ba ang ating matatagpuan sa loob ng silid-aklatan? Paano ba tayo makakukuha ng impormasyon kung ang pagkukunan natin ay ang mga sanggunian mula sa silid-aklatan? Ang kasanayan sa paggamit ng silid aklatan ay ang ating unang nagiging paraan o hakbang para sa pangalap ng datos kung saan sa pamamagitan ng pagsungguni sa iba't ibang aklat na maaari nating matagpuan sa silid aklatan ay nakakapangalap tayo ng iba't ibang datos at ito ay nagiging konkretong impormasyon sa ating sulatin o pananaliksik. Kaya't napakahalaga na tayo ay may kasanayan sa paggamit ng ating silid-aklatan. Ang unang kasanayan natin sa paggamit ng silid-aklatan ay ang pagbabasa ng card catalog. Sa card catalog matatagpuan natin ang lahat ng mga tala ng sanggunian na matatagpuan natin sa isang silid-aklatan. Ito ay nakapangkat-pangkat o nakahanay-hanay batay sa bawat kategorya. Napakahalaga ng card catalog sapagkat ito ang makatutulong sa atin para mas maging madali ang ating paghahanap ng ating impormasyon na kakailanganin. Ngunit, dapat ay matiyak natin ano ang ating kakailanganing impormasyon nang sa gayon ay matukid din natin alin sa tatlong uri ng card catalog ang makatutulong sa ating paghahanap ng impormasyon. Ang unang uri ng card catalog ay ang card ng autor. Card ito na ang unang entry o unang nakasulat sa card ay ang pangalan ng manunulat ng aklat o teksto. Ito ang ating pinupuntahan o hinahanapan ng impormasyon ukol sa ating aklat na hinahanap kung hindi pa natin tukoy kung ano ang pamagat ng kanyang sinulat na aklat o hindi natin alam kung ano ang mga paksa ng kanyang sinulat. Pero tukoy natin na siya ay kilalang autor at nangangailangan tayo ng mga impormasyon ukol sa manunulat na ito. Ayat ang pupuntahan natin ay kan autor kung ang mayroon tayo ay ang paghahanap ng pangalan ng manunulat para sa mga detalye ukol sa kanya. Ang ikalawang uri ng card catalog naman ay ang card ng paksa. Guide ito na ang unang entry o ang unang nakasulat sa card ay ang paksa ng aklat o ng teksto. Ito ay naglalahad ng iba't ibang paksa kung saan nakahanay ang sulatin o nilalaman ng isang teksto. Sa pamamagitan nito ay mas madali tayong makahanap ng aklat o ng mga teksto ukol sa paksang partikular na ating hinahanapan ng impormasyon. Ito ang ating pinupuntahan na uri ng card catalog o ang card ng paksa kung ang mayroon lamang tayong ideya sa ating hinahanap na impormasyon ay ang paksa. Wala tayong tukoy na tao o manunulat na sumulat ukol sa paksang ito o wala tayong tukoy na pamagat ng aklat para sa paksang ito. Muli ang hahanapin natin ay card ng paksa kung ang mayroon lamang tayo ay paksa ukol sa kinakailangan nating mga impormasyon. Ang ikatlong uri ng card catalog ay ang card ng pamagat. Card ito na unang entry o ang unang nakasulat sa card ay ang pamagat ng aklat o ng teksto. Sa uri ng ganitong card catalog, ang tanging tukoy naman natin ay ang pamagat ng aklat bilang partikular na hinahanap natin para sa ating pangangalap ng datos. Maaring hindi naman natin alam ang pangalan ng autor o ang paksa kaya naman Pamagat ang ating gagamitin bilang batayan sa pangangalap ng datos. Kaya't ang pupuntahan ay ang card ng pamagat. Ang isa pang kasanayan sa pangangalap ng datos ay ang kasanayan sa pakikipanayam. Sa pamamagitan ng pakikipanayam ay mas mabilis tayong nakakakuha ng mga impormasyong ating kakailanganin. Ano-ano nga ba ang iba't ibang uri ng pakikipanayam na maaaring gamitin sa pangangalap ng datos? At ano-ano ba ang uri ng katanungan na maaaring gamitin para sa isang pakikipanayam? Ano ba ang pakikipanayam? Pag sinabi nating pakikipanayam, maaaring ito ay tuwiran o dituwiran na pagkuha ng impormasyon mula sa isip ng isang taong ating kinakapanayam. Sa pamamagitan ng pakikipanayam ay direkta tayong nakakukuha ng impormasyon, pagpapaliwanag o pagtalakay ng isang tao na may malawak na kaalaman, karanasan ukol sa isang tiyak na paksa o larangan. Sa pamamagitan ng pakikipanayam, tayo ay nakakukuha ng impormasyon mula sa isang tao na may kredibilidad o kahusayan sa isang larangan. Sa pagsasagawa ng isang pakikipanayam, maaaring isa-alang-alang ang mga sumusunod. Una, tiyakin ang paksa. Bago pa maganap ang araw ng pakikipanayam, dapat ay malinaw na sa iyo bilang tagapanayam kung ano ang paksa na iikutan ng iyong mga katanungan. Ano ang paksa na tatalakayin ninyo sa inyong magiging pag-uusap? Ikalawa, ay maghanda ng mga katanungan. Bago pa dumating ang araw ng pakikipanayam, dapat ay may mga nakatalakan ng katanungan nang sa gayon ay hindi maging padampot-dampot ang iyong mga pagtatanong. Gayon din ay maisasaalang sa alang-alang ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga tanong para sa paksang iyong kukunan ng impormasyon. Ikatlo, ang taong pipiliin na kakapanayamin ay tiyakin na may malawak na kaalaman ukol sa paksa maaring siya ay kabilang sa tiyak na larangan kung saan din nabilang ang paksang ito. Gayon din, sa pagpili ng taong kakapanayamin, dapat ay magtalaga o magtakda tayo ng panahon na kung kailan siya maaaring makapanayam, araw, pecha at lugar. At sa mismong araw ng pakikipanayam, dumating ka ng mas maaga kaysa sa tinakdang oras. Gayun na din ay maging handa ka para sa iyong mga pakikipanayam tulad ng iyong kagamitan, at mga katanungan. Bilang paghahanda para sa ating pakikipanayam, tayo ay nagtatala ng mga katanungan. At ang mga katanungan na ito ay maaaring may uri sa mga sumusunod. Una ay ang binalangkas na tanong. Ito ay ang paghahanay ng mga katanungan na may tiyak na pagkakasunod-sunod o may pagkakaugnayan sa bawat isa kaya't mahalagang maisaalang-alang ang pagkakasunod-sunod ng pagkakabalangkas ng mga katanungan. Ang ikalawa naman ay di Ito ay pagtatala lamang ng mga katanungan at maaaring walang pangangailangang tiyak ng pagkakasunod-sunod ng katanungan. Ang follow-up ng mga tanong naman ay ang pagkaragdagang katanungan na mayroong pagsubaybay sa naunang katanungan bilang Garagdagan at pagpapalawak ng talakayan. At ang huling katanungan naman ang open-ended ito ay ang malaya na uri ng pagtatanong na maaaring mag-iwan din ng malayang paraan ng pagsagot sa taong kinakapanayam. Ang unang uri ng pakikipanayam ay ang tinatawag nating formal interview. Ano ba ang formal interview? Pag sinabi nating formal interview, ito ay mga itinakdang pakikipanayam. Ito ay formal dahil sa ito ay nagkaroon ng liham bilang imbitasyon at pagpapaalam sa taong kakapanayamin kung siya ay maaaring makapanayam sa partikular na paksa. Paghingi ng araw, oras at lugar kung saan maaaring makapanayam ang isang tiyak na tao. Ngayon ito ay isang harapan na formal na pag-uusap sa pagitan ng taong kakapanayamin at kumakapanayam. Ang ikalawang uri naman ng pakikipanayam ay tinatawag na informal interview. Ano naman ito? Pag sinabi nating informal interview, ito yung panayam na walang schedule. Hindi itinakda ang araw, ang oras o ang lugar ng pagtitipan o ng araw ng pakikipanayam. Ito ay maaring panayam sa mga taong kagagaling lang sa isang pangyayari o sa isang kaganapan na nangangailangan na ng agarang kabatiran ukol sa naganap sa pinanggalingan nilang pangyayari. Ang ikatlong uri ng pakikipanayam ay ang structured interview. Ano naman ang structured interview? Ang structured interview ay ang pakikipanayam na kung saan ay mayroong talaan na mga katanungan. Dito itinatala na ang mga tanong bago pa ang araw ng pakikipanayam. Dito nagkakaroon ng tiyak na pagkakasunod-sunod ng talaan at ito ay sinusunod sa mismong panahon ng pakikipanayam. Hindi maaaring bawasan ang katanungan, dagdagan o palitan. Kaya't kung ano ang nakatala, ito ang ginagamit talaga at sinusunod ang pagkakasunod-sunod ng pagkakatalan ng mga katanungan. Ang isa pang uri ng pakikipanayam ay ang tinatawag nating feature interview. Ano naman ang uring ito ng pakikipanayam? Dito sa panayam na ito ay mayroon tayong kakapanayaming isang tao na hindi basta-basta. Itong taong kakapanayamin natin ay sikat, bantog o popular. Siya ang ating kakapanayamin ukol sa isang tiyak na paksa sapagkat siya ay may malaking kaalaman, kabatiran o karanasan ukol sa paksa ng pag-uusapan. Ang unang uri ng datos na maaari natin pagkunan ay ang panayam. Sa panayam, maaari itong tuwiran o dituwiran pagkuha ng impormasyon mula sa taong ating kakapanayamin. Ang isa pang uri ng pagkuha ng datos o uri ng datos na maaari nating makuha ay maibibilang sa e-trail. Ano ba ang e-trail? e trail ang e-trail ay mga datos na maaari nating makuha mula sa mga digital storage, mga media at mga mobile platforms. Uri din ng datos o uri ng mapagkukunan ng datos ang pagsasurvey. Ito ay pinakamadaling paraan ng pagkuha ng datos sa pamamagitan ng pagpapasagot ng talatanungan o checklist. Sa pamamagitan ng pagsasurvey ay mas madali tayong makakapangalat ng datos sapagkat ito ay maaari magsabay-sabay ng pagpapasagot sa maraming tao o maraming tagatugon na ating target na sasagot ng ating talatanungan. Ang isa pang uri ng datos o mapagkukunan ng datos ay ang tinatawag na paper trail. Pag sinabi nating paper trail, ito ay ang mga opisyal na dokumento. Ito yung mga nakalimbag na papeles na maaaring pribado o pampubliko at magiging sanggunian o mapaghahanguan natin ng mga impormasyon o datos. Mula sa tinalakay nating pangangalap ng datos, tandaan tiyakin na mapananaligan ang pinagmulan o pinaghanguan ng impormasyon na ating gagamitin sa ating pananaliksik o pagsulat. Ang tiyak na pagbanggit ng sanggunian ang makapagpapatibay na ang isang impormasyon ay konkreto. Tulad ng panayam o pagsasarbay, tayo ay nagtitiyak ng taong ating kakapanayamin o ng ating mga taong pasasagutin para sa ating survey. Ang mga datos na to ay magiging konkreto at magiging tiyak na batayan para sa ating pagsulat.